Hi everyone, this is Liza Soberano. My first ever Hollywood film, Lisa Frankenstein, comes out in cinemas on February 7th. Check out the trailer now.
Liza Soberano pagkatapos umalis sa Philippine showbiz at nagtungo ng ibang bansa kasama ang kanyang bagong manager na si James Reid. Para makipagsapalaran sa Hollywood showbiz. Finally, dumating na ang pagkakataon para kay Liza Soberano at nabigyan na siya ng kanyang debut Hollywood film, ang Liza Frankenstein.
And Liza, straight ahead. And smile, Liza. Liza, to your right. And just in front of the director.
Sa naganap na red carpet premiere night, dumating si Liza Soberano na napakaganda.
And just give me one over the shoulder, Liza. Liza, over the shoulder. One over the shoulder.
At makakasama niya dito ang mga sikat na Hollywood stars na sina Cole Sprouse and Kathryn Newton at iba pa. Ginanap ang special screening red carpet sa Los Angeles. Dinaluhan ito ng iba't ibang Hollywood showbiz personalities at mga press. At nagkaroon ng group picture ang whole cast ng naturang movie kasama ang kanilang director. Kabilang interview naman si Liza Soberano sa mga press na dumalo sa naturang special screening at sinagot niya lahat ang mga katanungan.
Audrey Hepburn's like her neck and her shoulders. I think they're so like lovely. I love long necks, and it just looks she looks so elegant. So I love her posture and everything.
Hindi naman nakakalimutan magpasalamat ni Liza Soberano sa lahat ng dumalo sa naturang premiere night.
Thank you guys so much for joining me at the premiere night of Lisa Frankenstein, and don't forget to catch the movie on February 9th in theaters nationwide. Thank you guys so much. Take care. Have a great day.
Samantala sa ginanap na celebrity screening ng pelikulang Liza Frankenstein sa SM Aura Premiere, dumating si Enrique Gil at pinakita ang kanyang suporta sa kanyang girlfriend na si Liza Soberano.
There you go.
Two, three. Thank you. Thanks for coming.
Dumating din ang manager ni Liza Soberano na si James Reid at ang girlfriend nito na si Issa Pressman. At nagkita sila sa loob nina Enrique Gil at James Reid. Mensahe ni Enrique Gil pagkatapos niyang manood ng Liza Frankenstein.
I hope it was so amazing. I mean, she said it was funny, but I wasn't expecting this funny. She's amazing, guys. You guys gotta watch it.